Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang ilang mga sinyales na maaaring nagpapahiwatig na meron kang arthritis, pati na rin ang mga hakbang na dapat mong gawin kung ikaw o ang iyong mga kaibigan ay maaaring apektado nito. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa aming mga video. Tara na't simulan natin! Una, ano nga ba ang arthritis? Ang arthritis ay isang pangkaraniwang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga at sakit sa kasukasuhan ng katawan. Madalas itong nararamdaman sa mga kamay, tuhod, balikat at iba pang mga bahaging katawan. Ngunit paano mo malalaman kung mayroon ka nito? Narito ang ilang mga senyales na maaaring maging senyales na ikaw ay may arthritis. Matinding sakit sa kasukasuhan. Paminsan-minsang pamamaga sa mga kasukasuhan. Matinding kirot o sakit kapag gumagalaw ang maapektadong bahagi ng katawan. Stiffness o kagipitan. Pakiramdam na hindi mo malipat-lipat ang maapektadong bahagi ng katawan, lalo na kapag pagkagising sa umaga, mahirap magpatagilid. Pamamaga. Pamamaga ang maapektadong bahagi ng katawan. Minsan ay mayroon itong kasamang pamumula o init. Pagkabawas ng kakayahan sa paggalaw. Mahirap na pagbukas ng pinto, mag-abot ng bagay o iba pang mga gawain. Ngayon, alam mo na ang mga posibleng senyales ng arthritis. Ano nga ba ang mga hakbang na dapat mong gawin kung ikaw ay maaaring apektado nito? Konsultahin ang doktor. Ito ang pinakamahalaga. Kung may mga senyales ka ng arthritis, huwag nang mag-atubiling kumonsulta sa isang rheumatologist o orthopedic specialist. Sila ang mga eksperto sa mga kondisyon na ito. Maging aktibo, huwag kalimutang mag-ehersisyo na maayos. Mga low-impact na ehersisyo tulad ng swimming o yoga ay makakatulong mapanatili ang kalusugan ng mga kasukasuhan. Iwasan ang sobrang stress sa kasukasuhan. Alagaan mga apektadong bahagi ng katawan. Huwag sobra-sobrang magbuhat o gumamit ng maapektadong bahagi ng katawan. Tamang nutrisyon. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids, antioxidants at mga bitamina at mineral na makakatulong sa kalusugan ng kasukasuhan. Pagtutok sa gamot. Sumunod sa mga niresetang gamot ng iyong doktor. Iwasan ang self-medication. Narito ang ilang mga gamot na karaniwang inirereseta ng mga doktor para sa mga taong may arthritis. Tandaan na ang lahat ng gamot ay dapat na inirereseta ng isang propesyonal na doktor at hindi ito kumpleto o opisyal na listahan ng mga gamot. Magkonsulta sa iyong doktor bago gamitin ang anumang gamot para sa iyong kalusugan. Non-steroidal anti-inflammatory drugs o NSAIDs. Ang mga NSAIDs ay karaniwang inirereseta para sa pag-alis ng kirot o pamamaga. Ito ay maaaring oral na gamot tulad ng ibuprofen o naproxen o maaaring ipahid na gel o krema para sa maapektadong bahagi ng katawan.
Acetaminophen. Ang acetaminophen ay isang pang-uri ng gamot na maaaring magbigay ginhawa sa sakit. Ito ay ligtas para sa mga taong hindi maaaring gumamit ng NSAIDs. Ang mga DMARDs ay karaniwang inirereseta sa mga may rheumatoid arthritis. Ang mga ito ay tumutulong sa pagkontrol ng pamamaga at pag-aayos ng kalusugan ng kasukasuhan. Ilan sa mga halimbawa ng DMARDs ay methotrexate at sulfasalazine. Biologic agents. Ang mga biologic agents ay may malalim na epekto sa immune system at nakakatulong sa pagkontrol ng mga sintomas ng arthritis. Ang mga ito ay karaniwang inirereseta para sa mga kaso ng rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis at iba pang uri ng inflammatory arthritis. Steroids. Ang mga steroids tulad ng prednisone ay maaaring inireseta ng mga doktor para sa matinding pag-atake ng arthritis. Ito ay nakakatulong sa mabilis na pag-alis ng pamamaga at kirot, ngunit hindi ito karaniwang inireseta ng pangmatagalan dahil sa mga potensyal na side effects nito. Pain medications. Sa mga kaso na matinding kirot, maaaring inireseta ng doktor ang mas malakas na pain medications. Ngunit mahalaga na sundan ang dosis at tagubilin ng doktor upang maiwasan ang side effects. Ito ay ilan lamang sa mga pangunahing gamot na maaaring gamitin para sa arthritis. Mahalaga na magkaroon ka ng regular na komunikasyon sa iyong doktor upang matukoy ang pinakamabisang paraan na paggamot para sa iyong kalagayan. Bukod dito, pag-aalaga sa kalusugan tulad ng tamang ehersisyo, nutrisyon at pagkakaroon ng malusog na lifestyle ay mahalaga rin sa pangmatagalang pangangalaga ng mga taong may arthritis. Yan ang ilang mga sinyales na maaaring nagpapahiwatig na mayroon kang arthritis at mga dapat mong gawin kung ikaw ay maaaring apektado nito. Huwag kalimutang magkonsulta sa isang profesional na doktor para sa tamang diagnosis at treatment. Kung may karagdagan kang mga tanong, huwag kang mag-atubiling magtanong sa iyong doktor. Maraming salamat mga ka-health! Huwag kalimutang mag-subscribe para sa makaragdagan pang kaalaman tungkol sa kalusugan. Hanggang sa muli, paalam!